Don't wanna sleep in, 'cause I got
October twenty-four, twenty twenty-five, Friday. Narito pong muli ang Batang Pista para magbigay ng mga tips at giya para sa pakarera ng Metro Manila Turf Club, kung saan meron po tayong pitong pakarera na magsisimula sa ganap na alas singko ng hapon. Tara, umpisa na po natin. Race number one, the start of winner take all, covering races one to seven, with a distance of one thousand four hundred meters. Philracom rating based handicapping system race, class five, seventeen to forty-one split. Dito po sa race number one, pamprimera ko po entry number two, Masayang Tunay. Si Masayang Tunay po ay lumaban last October eight sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po nagpreba one twenty-nine point two nang siya ay sumigundong dikit sa nanalong kabayong si Early Bird. Pero bago po yung last October one, sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po ay nagpreba naman ng one twenty-nine point six nang siya ay sumigundong dikit din sa nanalong kabayong si Seven of Diamond. Panigundo ko na rin po entry number three, Surplus Boy, na huling lumaban last October twelve sa distansyang one thousand four hundred meters. Siya po yung tala ng preba, one thirty, sarado. Nang siya ay pumangwalo sa nanalong kabayan sila Shining Thunder at Desirable. Ang pinakamagandang preba pong natala ni Surplus Boy sa ngayon ay nagawa niya last July twenty. Sa distansya one thousand four hundred meters, siya po yung tala ng preba, one twenty-eight point six. Nang siya ay pumang-anim sa mga nanalong kabayan sila Megan Maxine at Spaghetti Pababa. Good luck po. Race number two, the start of pick six, covering races two to seven, with a distance of one thousand eight hundred meters, Leo Tire Stakes Race. Dito po sa race number two, pamprimera ko po ang sa laban, entry number four, Street Swag. Si Street Swag po ay huling lumaban last October twelve sa distansya one thousand six hundred meters, siya po ay tala ng preba, one thirty-seven point eight. Nang siya ay sumigundo sa nanalong kabayan si Birchstone. Nandun din po sa laban na yun, ang kalahok numero uno na si Lucen C na pumang-apat at nagpreba naman po ng one thirty-nine point four. Kunin ko po panigundo, mabalik na rin pong buti. Entry number three, Shuligan. Si Shuligan po ay lumaban last September fourteen. Sa distansya one thousand six hundred meters, siya po ay nagtala rin ng magandang preba, one thirty-seven point eight. Nang siya ay sumigundo sa nanalong kabayan si Windfall. Good luck po.
Race number three, the start of pick five, covering races three to seven, with a distance of one thousand four hundred meters. Philracom rating based handicapping system race, class four, forty-two to fifty-six split. Dito po sa race number three, pamprimera ko po matibay sa banderan, entry number eight, Ginebra. Si Ginebra po iling lumaban last October five sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po yung tanan ng preba, one twenty-seven point six. Nang siya ay pumang-anim, sumakabay sila si Rice at Full Combat Order. Kunin ko po panigundo, entry number seven, Arrogante. Nauling lumaban naman po last October eleven sa distansyang one thousand four hundred meters. Siya po yung tanan ng preba, one twenty-seven point six. Nang siya ay pumang-anim, sumakabay sila Diamond Power at Boss Lady. Pero bago po yung last October four, sa distansyang one thousand four hundred meters din po, siya po ay nagtala ng mas magandang prebang one twenty-seven point four. Nang siya ay pumang-lima, sumakabay sila Brig Leftover at Super Daily din. Kunin ko na rin po pantersero, entry number two, Durian. Nauling lumaban naman po last October twelve sa distansyang one thousand four hundred meters. Sa puwinta lang na magandang preba, one twenty-seven point four. Nang siya ay pumang-anim, sumakabay sila High Intensity at Orient Express. Nandun din po sa laban na yun, entry number one na si Viva de Oro, na pumangsyam at nagtiyempo naman po ng one twenty-seven point eight. Good luck po. Race number four, the start of pick four, covering races four to seven, with a distance of one thousand four hundred meters. Philracom rating based handicapping system race, class four, forty-two to fifty-six split. Dito po sa race number four, pang primera ko po galing sa panalo, entry number one, Dihadong nine one one. Si nine one one po ay huling lumaban last October eight sa distansyang one thousand four hundred meters. Sa puwenta na ng magandang preba, one twenty-six point six. Nang tinalo niya na malayo, ang mga kabayan sila Parisian Life at Katakataka. Kunin ko po panigundo ang may best time dito, entry number three, Mang Nano. Na huling lumaban po last October eleven. Sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po ay nagtala ng magandang prebang one twenty-five sarado. Nang tinalo niya ang mga kabayan sila Lilibel at Sing a New Song. Good luck po.
Paalaala mga katropang karerista, please click like, subscribe, and hit the notification button para makatanggap ng mga updated videos and race results.
Race number five, the last D D plus one event, covering races five to seven, with a distance of one thousand four hundred meters. Philracom rating based handicapping system race, class four, forty-two to fifty-six split. Dito po sa race number five, pamprimera ko po, entry number four, Full Combat Order, na huling lumaban last October twelve. Sa distansyang one thousand four hundred meters, yung puwento na ng preba, one twenty-eight point six.
Nang siya ay pumanglabindalawa sa mga kabayo sila High Intensity at Orient Express. Pero bago po yun, last October five sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po yung tala na mas magandang preba, one twenty-six point six. Nang siya ay sumigundo sa nanalong kabayo si Sea Rice. Kung hindi naman po maganda yung tatakbo, entry number four, Full Combat Order. Kunin ko pong panigundo, entry number nine, Milania. Nauling lumaban naman po last October eleven sa distansya one thousand four hundred meters din po. Sa puwenta na na magandang preba, one twenty-six point two. Nang tinalo niya ang mga kabayo sila Gintong Hari at Sting. Kunin po ang pang tersero, entry number one, Wolf three five nine. Si Wolf three five nine po ay lumaban last October four sa distansyang one thousand four hundred meters, siya punta na ng preba, one twenty-six point eight. Nang siya ay pumanglima sa mananalong kabayan sila Cantaloupe Queen at Club Habana. Ang pinakamagandang preba pong natala ni Wolf three five nine na nagawa niya last July twenty sa distansyang one thousand four hundred meters, siya punta na magandang preba, one twenty-four point six. Nang siya ay pumangatlong dikit sa mga nanalong kabayan sila Frugality at Club Habana. Good luck po. Race number six, the penultimate race with a distance of one thousand four hundred meters. Philracom rating based handicapping system race, class five, seventeen to forty-one split. Dito po sa race number six, pamprimera ko po matibay sa banderan, entry number four, Kipi Taki. Si Kipi Taki po ay lumaban last October eight. Sa distansyang one thousand four hundred meters, siya punta na ng magandang preba, one twenty-nine point four. Nang siya ay pumanglima sa mga kabayan sila Watch Bell, Sir William at Instant Notice. Pero bago po yun, last September twenty-eight, sa parehas sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po yung tala na mas magandang preba, one twenty-eight point six. Nang siya ay pumanglima sa mga kabayan sila Gugma, Queen Ella at Don Lucas. Kunin ko pong panigundo, galing na sa panalo, entry number six, Early Bird. Nauling lumaban naman po last October eight sa distansyang one thousand four hundred meters. Sa puwenta na ng preba, one twenty-nine point two. Nang tinalo niya ang mga kabayan sila Masayang Tunay at Baling Rikit. Kuha po akong pantersero, dihadong kalok numero tres na sinubukan na noong nakaraan, Mooney Money Man, na uling lumaban last October fifteen. Sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po ay nagtala lamang ng tiyempo, one thirty, sarado. Nang siya ay sumigundong dikit sa nanalong kabayan si Double Strike. Good luck po. Race number seven, the last race of the day, with a distance of one thousand four hundred meters. Philracom rating based handicapping system race, class five, seventeen to forty-one split. Dito po sa race number seven, pamrimera ko po, entry number one, Atomic Bomb. Na uling lumaban last October eleven sa distansyang one thousand four hundred meters. Sa puwenta na ng preba, one twenty-eight, sarado. Nang siya ay pumangatlo, sa mananalong kabayan sila Anli Byrne at Babe in Hablot.
Pero bago po yun, last October four sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po yung tala na mas magandang prebang one twenty-seven point eight nang siya ay pumang-anim sa mga kabayan sila Bagsikat din at Streisand. Kunin ko na rin pong panigundo ang malalyamado, kalok numero eight, King Hans. Nauling lumaban naman po last October four sa distansyang one thousand four hundred meters. Siya po yung tala na magandang preba, one twenty-seven point four. Nang siya ay pumang-apat sa mga kabayan sila Big, Big Leftover at Super Daily Del. Ang huling panalo pong naitala ni King Hans sa distansyang one thousand four hundred meters ay nagawa niya last August thirty, kung saan siya po ay nagpreba rin ng one twenty-seven point four. Nang tinalo niya ang mga kabayan sila Limon Sudan Falls at Majestic Star. Good luck po.
For the complete results of day's previous races, you may watch the Batang Pista Rewind Results and Dividend.
M M T C I next racing day schedule will be on October twenty-five and twenty-six, Saturday and Sunday. Shoutout po natin ang ating mga kapista na sina Sir Jose Doji Nilo, Sir Richard Co, Sir Bobby Salsos, Sir Celestino Abejo, at Sir Bernie Angeles. Shoutout din po kay Sir Jesus Abella. Maraming salamat din po sa ating mga bagong subscribers at mga kapista. Sa mga nais po makatanggap na updated race results and dividends at mga sa karera, please like, share, and subscribe sa ating Batang Pista channel. Click the notification bell para makareceive ng mga bagong videos. Paalala mga kapista, ng karera po ay ating libangan lamang at gamitin lamang pong sobra sang ayon sa ating kakayanan. Good luck and happy racing to all.